Dili angay itolerate ang mga gapanglimos sa kadalanan o bisang asang lugar sa GenSan. Kini ang nahimong pahayag ni Police Colonel Nicomedes Olivar Junior alayon sa isgutan ng pagpatuman sa anti-mendicancy law asa usa-usab ka ordinansa dinhi sa syudad pinaagi sa City Social Welfare and Development Office kon C S W D O. Kahinumdumang makaangkon og multa nga five hundred to two thousand pesos ang kinsa mang makasupak niini pinaagi sa pagpanglimos ug pagpanghatag og limos.
Ah, yes ma'am, naa man ay ibutang sa atong mga karitula, mga signboard nga bawal gyud ang mohatag, bawal pod ang mangayo sa atong sa labi na kay sa, sa atong Kapaskuhan, daghan gyud na. So para pod di nato i-tolerate ang ang atong kapobrehon, uh, atong himong lisensya nga mubuhat na ta bisag unsa para justify nato atong kapobrehon.
Sigon sa labaw sa City Population and Management Office GenSan, kargo matod pa sa ginikanan ang responsibilidad sa ilang mga anak nga dili ibutang sa alaot ang ilang kinabuhi ug likayang manglimos sa kadalanan.
Uh, naa biya tay mendicancy law, no, diri sa City of GenSan. Ginabawal yun ng mangayo-kayo ba sa dalan.
Mm.
Oo. Actually, uh, look out na sa parents ug naa pa na ginikanan ng mga bataan na or ilang mga ka, uh, lolo, lola, no? Dapat mag-watch over them, no, in the absence of the parents.
Kahibalo ang gawas sa P N P, kaabag usab sa C S W D O ang matag barangay sa syudad sa pagpatuman sa maong ordinansa.
Uh, say, ang implementing agency sini is uh, C S W D O in partnership with uh, the Philippine National Police also, no, to monitor mendicants, no, nga nagalibot suroy diri sa syudad. Tapos dapat active po ang atong barangay through the barangay council.
Yeah.
Sila mismo ang magpanday sina kung paano pa ba ipakusgan ina nga balaod na.
Pinaagi sa hugot nga pagmonitor ug pag-rescue sa mga street children sa C S W D O, mamahimong mas mapatuman pa ang pagbawal sa pagpanglimos sa kadalanan sa syudad sa GenSan. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.